Paano kung sabihin ko sa inyo na sa pamamagitan lamang ng pagpapahid ng isang simpleng langis sa inyong balat sa ibabang bahagi, maaari ninyong maibalik ang 20 taon ng pagkina sa inyong pagkalalaki sa loob lamang ng isang linggo? Alam kong tila napaka-imposible nito, marahil ay napakaganda para maging totoo. Ngunit narito ako para sabihin sa inyo na hindi lamang ito totoo. Ito ay isang bagay na ginagamit ng libu-libong kalalakihan na higit sa 60 taong gulang upang maibalik ang kanilang pandamdam, pagganap, at kumpiyansa ng walang kahit isang tableta o operasyon. At ang mga resulta ay talagang kahanga-hanga. Ako si Dr. Angela Mendoza, isang espesyalista sa kalusugan ng mga kalalakihan na mahigit sa 30 taong karanasan sa klinika sa pagtulong sa mga gino na mabawi ang kanilang sigla. Nakita ko na kung ano ang epektibo at higit sa lahat, nakita ko na kung ano ang hindi. Ang mga tableta ay madalas may kasamang mga side effect at pagkabigo. Ngunit ang ibabahagi ko sa inyo ay gumagamit ng isang bagay na higit na makapangyarihan, ang likas na kakayahan ng inyong katawan na maghilom at gisingin ang sarili nito kapag binigyan ng tamang na kasangkapan. Narito ang nakakagulat na katotohanan. Habang karamihan sa mga kalalakihan ay naghahanap ngang masagot sa mga reseta, ang tunay na solusyon ay nasa harapan lang pala natin. Kinukumpirma ngayon ng siyensya na ang inyong balat, lalo na sa ilang sensitibong bahagi, ay kayang sipsipin ang mga therapeutic oil ng ilang dosenang beses na mas epektibo kaysa sa paglunok ng anumang kapsula. Ngunit walang nagsabi sa inyo kung paano gamitin iyon para sa inyong kapakinabangan hanggang ngayon. Sa pagtatapos ng video na ito, malalaman ninyo ang eksaktong resipe, apat na sinaunang langis na pinahalo sa tamang sukat, na ipinapahid sa isang simpleng pang-araw-araw na ritwal. Malalaman ninyo kung ano mismo ang gagawin, kung paano ito gagawin, at kung ano ang aasahan sa loob lamang ng 7 araw. At ipinapangako ko, magugulat kayo sa kung ano pa ang kayang gawin ng inyong katawan kapag sa wakas ay naibigay ninyo na rito ang matagal na nitong hinahanap. Bago tayo magsimula, siguraduhin pindutin ang subscribe button at i-on ang bell para hindi kayo makaligtaan ng anumang bagong kaalaman na partikular na idinisenyo para sa mga kalalakihang higit sa 60 taong gulang. At kung handa na kayong bawiin ang inyong kumpiyansa, mag-type ngang oo sa comment sa ibaba. Kung sa tingin ninyo ay may kulang, mag-type ngang hindi. Palagi akong narito upang maging mas mahusay at maglingkod sa inyo ng mas maigi. Ngayong naunawaan na ninyo kung ano talaga ang posible, magsimula tayo sa una at pinakamakapangyarihang sangkap sa formulang ito, ang langis ng rosemary. Hindi lamang ito isang mabangong halamang gamot mula sa inyong kusina. Kapag ginamit sa tamang paraan, ang rosemary ay nagiging isang pangunahing tagapagpalakas ng sirkulasyon na makakulong na maibalik ang daloy ng dugo kung saan ninyo ito pinakakailangan. Hayaan ninyong ipakita ko kung paano ito gumagana at kung bakit ito ang pundasyon ng buong 7 araw na transformasyong ito.
Langis ng rosemary, ang kumander ng sirkulasyon. Noong una kong inirekomenda ang langis ng rosemary sa aking mga nakatatandang pasyente, aminin ko, karamihan sa kanila ay tumingin sa akin na may halong pagkalito at pagdududa. "Yung ginagamit ko sa pagluto, doktora?" Madalas nilang tanong. Ngunit pagkatapos lamang ng isang linggo ng tamang paggamit, palaging nagbabago ang kanilang tono. Bumabalik sila na may mga kwento, tahimik ngunit makapangyarihan tungkol sa kung paano sila nakaramdam ng init, mas naging buhay, at mas naging katulad ng kanilang dating sarili. At palaging nagsisimula ang lahat sa isang langis na ito. Ang langis ng rosemary ay hindi lamang isang kaaya-ayang amoy o pampalasa sa kusina. Ito ay isa sa pinakamabisang vasodilator ng kalikasan. Ibig sabihin, tumutulong ito na buksan ang daluyan ng dugo, lalo na ang kumipot o tumigas na dahil sa pagtanda. Sa loob ng rosemary, mayroong makapangyarihang nga compound tulad ng rosmarinic acid, camphor, at eucalyptol. Nagtutulungan ang mga ito upang i-relax ang mas smooth muscle na nakapaloob sa inyong mga daluyan ng dugo at hikayatin ang mas mahusay na sirkulasyon kung saan ninyo ito pinakakailangan. Kapag ipinahid sa balat, hindi lang pinapabuti ng langis ng rosemary ang daloy ng dugo, tinutulungan din nitong gisingin ang pinakamaliliit na capillary at buhayin ang mga nerbiyos na nanahimik na dahil sa ilang taong hindi paggana. Ang marahang pakiramdam ng kiliti na maaari ninyong maramdaman ay hindi isang side effect. Ito ay ang pag-alala ng inyong katawan kung paano gumana tulad ng dati. May mga lalaking nagsasabi sa akin na para raw may switch na muling binuksan. Bumabalik ang pandamdam, bumabalik ang init, bumabalik ang pag-asa. At ang pinakamagandang bahagi, gumagana ang langis ng rosemary nang hindi pinipilit ang inyong sistema. Dahan-dahan nitong ginagabayan ang inyong mga daluyan ng dugo pabalik sa isang mas kabataang estado, walang tableta, walang presyon, at walang side effects. Ngunit ang rosemary ay simula pa lamang. Dahil habang binubuksan nito ang pinto, ang susunod na langis naman ang mismong humihila ng dugo papasok sa silid at pinapanatili ito roon. At ang sensasyong nililikha nito, iyan ay isang bagay na kailangan ninyong maramdaman para maniwala. Pag-usapan natin ang langis ng luya. R. Langis ng luya, ang nag-iinit na magnet na humihila ang dugo. Kung ang langis ng rosemary ang commander na nagbubukas ng inyong mga daluyan ng dugo, ang langis ng luya naman ang nag-uutos sa mga sundalo at nagpapadala ng dugo kung saan ito pinakakailangan. Naalala ko pa noong unang beses akong nagpahid ng tamang timpla ng langis ng luya sa isang matandang ginoo na nahihirapan sa pandamdam. Ilang minuto lang, tumingala siya na may sorpresa sa kanyang mga mata at sinabing, "Doktora, parang may nagising sa wakas." Ang sandaling iyon ay tumatak sa akin mula noon. Ang langis ng luya ay higit pa sa isang pampalasa mula sa inyong kabinet sa kusina.
Naglalaman ito nga compound tulad ng gingerol at zingerone na nagpapagana ng init at nagpapasigla ng daloy ng dugo sa isang napakapokus na paraan. Kapag ipinahid sa balat, lalo na sa mga lugar kung saan bumagal na ang sirkulasyon, lumilikha itong isang banayad na epektong pag-init. Hindi paso, hindi hapdi, kundi isang natural na senyales sa inyong katawan na nagsasabing magdala kayo ang dugo rito, at iyon mismo ang ginagawa nito. Hinihila ng langis ng luya ang mainit at masustansyang dugo papunta sa malalambot na tisyu na napabayaan na sa loob ng maraming taon. Ang malalim na init na iyon ay hindi lamang isang pakiramdam, ito ay pahilom. Hinihikayat nito ang katawan na ibalik ang pagiging madaling tumugon, gisingin ang manatutulok na nerve ending, at pataasin ang pagiging sensitibo. May ilang kalalakihan na nagsasabi sa akin na hindi na nila naramdaman ang ganoong antas ng sensasyon sa loob ng maraming dekada. Iyan ang kapangyarihan ng luya subtle ngunit hindi maikakaila. Mas maganda pa, ang langis ng luya ay gumagana kasama ng rosemary. Ang init ay tumutulong sa inyong balat na masipsip na mas malalim. Ang rosemary na lumilikha ang isang sinergi na nagpaparami ang kanilang nga epekto. Ang isa ang nagbubukas ang daan, ang isa naman ang pumupuno nito. Sama-sama, inihahanda nila ang entablado para sa isang transformasyon na natural, matatag at totoo. Ngunit gaano man kalakas ang dalawang langis na ito, hindi pa iyan ang buong kwento dahil ang sirkulasyon ay hindi lamang pisikal, ito ay emosyonal din. At ang susunod na langis ay tumutulong na pakalmahin ang mismong sistema na madalas na humahadlang sa pagganap. Hayaan ninyong ipakita ko kung ano ang nangyayari kapag ang inyong nervous system ay sa wakas natutong mag-relax. Salamat sa langis ng lavender. San? Langis ng lavender ang tagapagpanumbalik ng kalma na nagbubukas ng pinto sa pagganap. Sa aking madekadang pagtatrabaho sa mga nakatatandang Ginoo, may isang bagay akong natutunan na hindi napapansin ng karamihan. Minsan, handa na ang katawan, ngunit ang isip ay hindi. Nakaupo ako sa tapat ng mga laki na sinubukan na ang lahat sa pisikal na aspeto, ngunit walang nagbago hanggang sa hinarap nila kung ano ang nangyayari sa kanilang isipan. Dito pumapasok ang langis na leona. At sa totoo lang, ito ay isa sa mga pinaka-underestimated na kasangkapan na mayroon tayo. Ang lavender ay kilala sa nakakakalmang amoy nito. Oh, ngunit kapag ginamit ng tama, may ginagawa itong mas mahalaga. Pinapakalma nito ang inyong nervous system, ang bahagi ng inyong katawan na kumokontrol sa stress, pagka-excite, at daloy ng dugo. Kita ninyo, ang stress, kahit na ang tahimik na uri na dinadala natin habang tumatanda, ay isang malaking hadlang sa pagganap sa aspetong sexual. Inilalagay nito ang inyong katawan sa laban o takbo mode. At kapag nangyari iyon, ang dugo ay hinihila palayo sa kung saan mo ito pinakagusto. Ang lavender ay naglalaman ng mga natural na compound tulad ng linalool at linalyl acetate na nagbabawas ng pagkabalisa, nagpapaginhawa ng tensyon, at tumutulong sa inyong mga daluyan ng dugo na manatiling flexible at madaling tumugon. Kapag ipinahid ng direkta sa balat, lalo na sa mga lugar na konektado sa pagtatalik, nagpapadala ito ng mensahe sa inyong utak: "Ligtas ka na ngayon. Okay lang na mag-relax na hayaang dumaloy ang dugo na makaramdam muli." Para sa maraming kalalakihan, ito ang nagiging turning point, ang sandali kung saan tumitigil sila sa paghahanda para sa kabiguan at nagsisimulang maging bukas sa tunay na koneksyon muli. Ang pinakagusto ko ay kung paano gumagana ang langis ng lavender sa parehong antas. Pinapakalma nito ang katawan at ang isipan. Binibigyan ka nito ng pahintulot na mag-relax at doon bumabalik ang pagganap hindi mula sa puwersa, kundi mula sa natural na kahandaan. Ngunit ngayong nabuksan na natin ang daluyan, nakahila ng sariwang dugo at napakalma ang nervous system, kailangan pa natin ng isang huling piraso, ang malalim na paghilom. Dahil kung ang maliliit na daluyan na iyon ay nasira o namaga, kailangan ninyo ng isang bagay na sapat na makapangyarihan para ayusin ang mga ito, at iyon mismo ang layunin ng langis ng Black Seed. Hayaan ninyong ipaliwanag ko. 4. Langis ng Black Seed. Ang malalim na tagapagpanibago. Naalala ko panahon una kong makita ang pananaliksik tungkol sa langis ng Black Seed. Ang pamagat ay tinawag itong ang lunas sa lahat maliban sa kamatayan. Maaring tunog itong dramatiko, ngunit matapos kong makita kung ano ang nagagawa nito para sa mga kalalakihang higit sa 60 taong gulang, nagsimula kong maunawaan kung bakit ito lubos na pinahalagahan ng mga sinaunang manggagamot. Ang langis na ito ay espesyal. Hindi ito mabilis kumilos tulad ng luya o rosemary. Ngunit ito ay matatag, maasahan, at malalim na nakapagpapagaling kung saan ito mahalaga. Ang langis na Black Seed na kilala rin bilang Nigella sativa ay naglalaman ng isang makapangyarihang compound na tinatawag na thymoquinone. Ang ginagawa ng compound na ito sa loob ng inyong mga daluyan ng dugo ay kahanga-hanga. Binabawasan nito ang pamamaga, pinoprotektahan laban sa oxidative stress, at tumutulong na muling buuin ang mga nasirang Tissue, lalo na ang madelikado at madaling masirang daluyan sa inyong pinakasensitibong bahagi. Sa paglipas ng mga taon, ang mga capillary na iyon ay napuruhan dahil sa mahinang sirkulasyon, mga side effect ng gamot, stress at simpleng paglipas ng panahon. Ang langis ng black seed ay pumapasok na parang isang bihasang manggagawa at nagsisimulang mag-ayos. Ngunit ang dahilan kung bakit ito napakalakas para sa mga nakatatandang kalalakihan ay kung paano ito gumagana ng tahimik. Maaring hindi ninyo maramdaman ang init tulad ng sa luya o ang agarang kalma tulad ng sa lavender. Ngunit sa loob ng isang linggo o kahit ilang araw lang, mapapansin ninyo na may nagbago. Maari kayong magising na mas malakas ang pakiramdam. Maari ninyong matuklasan na bumabalik ang pandamdam kung saan ito dati manhid. Maari pa ninyong mapansin ang mas magandang kalusugan ng balat dahil sa natural nitong antimicrobial at antioxidant properties. Ang langis na ito ay hindi lang tumutulong sa inyo na bumuti ang pakiramdam, tinutulungan nito ang inyong tissue na maging mas mahusay, mas malakas, mas nababanat, mas madaling tumugon. At kapag isinama ito sa iba pang malangis na tinalakay natin, ito ang nagiging huling haligi sa isang sistema na hindi lamang nagpapanumbalik na paggana, binabago nito ito mula sa loob. Ngayong nakilala na ninyo ang apat na langis, dito na magsisimula ang tunay na mahika. Dahil ang pag-alam kung ano ang gagamitin ay isang bagay, ngunit kung paano ninyo ito gagamitin, iyan ang nagiging dahilan para ang kaalaman ay maging transformasyon. At iyan mismo ang tatalakayin natin susunod. Wow! Bakit mas epektibo ang direktang pagpapahid sa balat kaysa sa mga iniinom na suplemento? Sa paglipas ng mga taon, hindi ko na mabilang kung gaano karaming kalalakihan ang pumasok sa aking opisina na may hawak ng mga boteng tableta, bitamina, herbal blend, at maging mga deresetang gamot. Sinubukan na nila ang lahat, ngunit walang nagbabago. Madalas ko silang tinatanong, saan po ba ninyo gustong mangyari ang resulta? Sasabihin nila, dun po sa ibaba siyempre. Tapos tatanungin ko, kung gayon, bakit po ninyo ito iniinom? Ito ay isang tanong na nakakagulat sa mga tao. Ngunit ito ang tumutumbok sa puso ng problema. Kapag lumunok kayo ng isang suplemento, dumadaan ito sa isang mahaba at mahirap na paglalakbay. Papunta ito sa inyong tiyan kung saan ito ay tinutunaw nga asido. Pagkatapos ay sa inyong nga bituka, pinoproseso nga inyong atay, at sa wakas ay inilalabas sa inyong daluyan ng dugo. Pagdating nito sa lugar na talagang nangangailangan ng tulong, malaking bahagi ng bisa nito ay nawala na. Ngayon, ikumpara ninyo iyan sa direktang pagpapahid sa balat, lalo na sa manipis at madaling makasipsip na balat sa paligid na inyong pribadong bahagi. Kapag ipinahid ng tama, ang langis na pinag-usapan natin ay direktang sinisipsip ng mga lokal na daluyang dugo sa loob lamang ng ilang minuto. Walang digesyon, Walang pagkasira, walang pagkawala, direktang aksyon lamang kung saan ito mahalaga. At ang ilang bahagi ng inyong katawan, lalo na ang sinusubukan ninyong pagbutihin, ay kayang sumipsip ngang nakapagpapagaling na compound ng hanggang 64 na beses na mas mahusay kaysa sa pamamagitan ng inyong digestive tract. Iyan ang dahilan kung bakit napakaraming kalalakihan ang nakakakita nga resulta sa loob lamang nga ilang araw sa halip na mga linggo o buwan. Hindi kayo nahihintay, hindi kayo umasa, binibigyan ninyo ang inyong katawan ng kailangan nito kung saan nito kailangan at pinapanut itong tumugon sa totoong panahon. At ang pinakamaganda sa lahat, dahil gumagamit kayo ng mga natural na langis na kinikilala ng inyong katawan, hindi ninyo pinipilit ang anuman. Nakikipagtulungan kayo sa sarili ninyong sistema. Ngunit ang pagpapahid ng tamang nga langis ay kalahati lamang ng kwento. Kailangan ninyo rin ng tamang resipe, ang eksaktong timpla na nagbabalanse ng kapangyarihan at kaligtasan. At kung magagawa ninyo ito ng tama, magbubukas kayo ng isang transformasyon na higit pa sa inaakala ninyong posible. Kaya hayaan ninyong ipakita ko kung paano ito eksaktong gagawin. Luke, paano gawin ang 7 araw na timplang langis? Ang eksaktong resipe. Hindi ko na mabilang kung gaano kadalas kong nakita ang mga kalalakihan na nasasabi sa natural na pagaling bibiling lahat ng tamang langis at pagkatapos ay hahaluin ang maito ng walang ingat, umaasang magkakaroon ng magandang resulta. Hayaan ninyong sabihin ko ito mula sa karanasan kung paano ninyo pinaghahalo ang malangis na ito ay kasing halaga ng kung ano ang nasama ito. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng bahagyang iritasyon at isang kumpletong transformasyon. At kapag tungkol sa sensitibong balat ang pinag-usapan, lalo na sa pribadong bahagi, ang katumpakan ay hindi opsyonal, ito ay mahalaga. Ang magandang balita, kapag alam ninyo na ang eksaktong formula, simple na lang ito, kailangan ninyo lamang ng ilang sangkap, isang tahimik na sandali, at ang kahandaang alagaan ang inyong katawan. Magsimula sa 2 onsa, T. Osni organic na langis ninyo bilang inyong carrier base. Ang langis na ito ay hindi lamang isang pampuno, mayroon itong sariling mga benepisyo tulad ng pagiging antibacterial, pampakalma sa balat, at madaling masipsip. Dito, magdagdag na 12 patak, 12 drops ng rosemary essential oil. Pagkatapos, 6 na patak, 6 drops ng ginger essential oil para sa init at daloy ng dugo. Sundin itong 6 na patak, 6 drops na lavender oil upang pakalmahin ang manerbiyos. At 6 na patak, 6 drops ng black seed oil para sa malalim na paghilom. Haluin ng dahan-dahan ang timpla gamit ang isang kahoy o salamin na stick huwak na huwak metal, dahil maaari itong mag-react sa mga essential oil at magpahinang kanilang bisa. Ibuhos ang pinahalong timpla sa isang maliit na garapon na gawa sa amber glass.
na may mahigpit na takip. Hayaan itong mamahinga sa loob ng 24 na oras bago unang gamitin. Ang panahong iyon ng paghihintay ay nagbibigay ng oras sa mga langis upang mag-ugnay sa antas ng molekular na nagpapahusay sa kanilang therapeutic power. Tinatawag ko itong marriage phase o yugtong pagsasama dahil kapag ang mga langis na ito ay nagsama ng tama, gumagana sila bilang isang team. Sinusuportahan nila ang isa't isa, pinapalakas nila ang isa't isa, at inilalabas nila ang pinakamahusay sa inyo. Ngunit kahit ang perpektong timpla ay nangangailangan ng tamang gawain. Kung gaano kadalas ninyo ito ginagamit, kailan ninyo ito ipinapahid, gaano katagal ninyo ito minamasahe, lahat ay may papel sa kung gaano kabilis at gaano kalalim ang pagtugon ng inyong katawan. Kaya ngayon, lakbayin natin ang pang-araw-araw na paraan na nakatulong sa libu-libong kalalakihan na muling pag-alabin ang kanilang kapangyarihan sa loob lamang ng 7 araw. Ang pang-araw-araw na gawain. Siedem Araw tungo sa bagong ikaw. Dito nagsasama-sama ang lahat, ang mga langis, ang siyensya, ang intensyon. Nakasalalay ang lahat sa kung paano ninyo ginagamit ang timpla araw-araw. At sa totoo lang, ang mga kalalakihan na sumusunod sa gawaing ito ng may pag-ingat, kahit sa loob lamang ng isang linggo, ay madalas na bumabalik sa akin na may isang sinasabi, "Bakit hindi ko ito sinimulan ng mas maaga?" Ang proseso ay simple, ngunit ito ay higit pa sa pagpapahid lamang ng langis. Ito ay isang sandali upang muling kumonekta sa inyong katawan, upang bigyan ito ng atensyon at respeto pagkatapos ng maraming taon ng pagkabigo o pananahimik. Magsimula pagkatapos mismong maligamgam na paliligo kapag bukas ang inyong mga pores at malinis ang inyong balat. Kumuha ng kaunting halaga, halos kasinlaki ng isang 10 sentimong barya. Painitin ito sa pagitan ng inyong mga kamay at simulang imasahe ng dahan-dahan sa target na lugar gamit ang mabagal at pabilog na paggalaw. Bigyan ninyo ito ng oras, 2 hanggang 3 minuto ay sapat na. Hindi lang kayo naglalagay ng lunas. Ginigising ninyo ang tissue, pinasisigla ang daloy ng dugo, at muling pinag-alab ang koneksyon sa pagitan ng isip at katawan. Gawin ito isang beses sa umaga upang dalhin ang mga benepisyo sa buong araw at isang beses bago matulog kung kailan ginagawa ng inyong katawan ang pinakamalalim na pag-ayos nito. Sa loob ng unang 1 o 2 araw, maaari kayong makaramdam ng init, kiliti o mas matinding pandamdam. Hindi lang iyan dahil sa mga langis, iyan ay ang pag-alala ng inyong katawan kung paano tumugon. Pagsapit ng ikatlo o ikaapat na araw, ang mga gino ay nag-ulat ng mas mahusay na katigasan, mas mabilis na pagtugon, at maging isang pagbabago sa kumpiyansa.
At pagsapit ng ikapitong araw, para sa marami, para itong pagbukas ng isang switch na akala nila ay permanenteng nakapatay na. Ngunit huwag tumigil doon. Subaybayan ang inyong pag-unlad, itala kung ano ang inyong nararamdaman, kung ano ang nagbabago. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagganap, ito ay tungkol sa pagbawi sa bahagi ng inyong sarili na nais pa ring mamuhay ng lubos, makaramdam ng malalim, at kumonekta ng buo. At ngayong nakita na ninyo kung ano ang kayang gawin ng langis na ito, maaring nag-isip kayo, ano ang mangyayari kung ipagpapatuloy ko ito lampas sa 7 araw? Sa huling mensahe, ibabahagi ko kung ano talaga ang hitsura ng pangmatagalang transformasyon at kung bakit ito ay simula pa lamang. Conclusion. Ito ay simula pa lamang. Kung nakaabot kayo hanggang dito, may alam ako tungkol sa inyo, hindi kayo ang tipong lalaki na madaling sumuko. Kayo ay isang tao na naniniwala na kahit pagkatapos ng 70 o higit pa ang inyong pinakamagagandang araw ay hindi kailangang nasa nakaraan na. At naniniwala rin ako ron dahil nakita ko mismo kung ano ang nangyayari kapag ang mga lalaki ay tumigil sa pagtanggap sa paghina bilang kanilang tadhana at nagsimulang bigyan ang kanilang katawan ng tamang mga kasangkapan para makabawi. Pinag-usapan natin ang apat na sinaunang langis: rosemary upang buksan ang daluyan, luya upang humila ang dugo at gisingin ang init, lavender upang pakalmahin ang isip at nervous system, at langis ng black seed upang magpanumbalik at muling magtayo mula sa loob. Ginalugad natin kung bakit ang direktang pagpapahid sa inyong balat ay hindi lamang mas mabilis kundi mas epektibo kaysa sa anumang tableta. Alam na ninyo ngayon kung paano gumawa ng perpektong timpla at kung paano ito gamitin araw-araw sa loob lamang ng ilang tahimik na minuto ng pag-alaga na maring magbago ng inyong pakiramdam sa sarili ninyong balat. Ang nais kong makuha ninyo mula rito ay simple, hindi pa nakakalimutan ng inyong katawan. Nakikinig pa rin ito. At kapag ibinigay ninyo rito ang tunay na kailangan nito daloy ng dugo, atensyon, nutrisyon, ito ay tumutugon. Minsan sa mga paraan na ikinagugulat maging ako. Kaya huwag ituring ito bilang pagtatapos ng isang video. Ituring ito bilang simula ng isang bagong kabanata. Dahil kapag naramdaman ninyo ang unang pagbabagong iyon, ang unang kislap ng sensasyon, ng lakas, ng pagbabalik ng kumpiyansa mahirap, ng bumalik sa pamumuhay sa ibang paraan, kung handa kayong ipagpatuloy ang paglalakbay na ito, marami pa akong ibabahagi sa inyo sa susunod na video. Ngunit sa ngayon, gawin ang unang hakbang. Ihalo ang langis, gamitin ang gawain, at hayaan ang inyong katawan na ipakita sa inyo kung ano pa ang kaya nitong gawin. Maaring mamangha kayo sa kung ano ang naghihintay sa loob ninyo sa buong panahong ito. Kung binuksan ng video na ito ang inyong mata, o nagbigay sa inyo ng isang bagay na mahalaga, mangyaring maglaan ng sandali upang i-like ito. Malaki ang naitutulong nito para mas maraming kalalakihan na tulad ninyo ang makahanap ng sagot na matagal na nilang tahimik na hinahanap. I-share ito sa isang kaibigan, isang kapatid, o sinumang mahal ninyo na karapat-dapat makaramdam na malakas, konektado, at may kumpiyansa muli. At kung mayroon kayong matanong, saloobin, o kahit sariling kwento na nais ibahagi, mag-iwan ng komento sa ibaba. Binabasa ko ang bawat isa. Ang inyong boses ay maaring eksakto kung ano ang kailangang marinig ng ibang tao ngayon. Kung nais ninyong suportahan ang gawaing ito at tulungan kaming patuloy na gumawa ng nagbabago buhay na content pangkalusugan para sa mga kalalakihang higit sa 60, isaalang-alang ang pagbibigay ng maliit na donasyon gamit ang link sa description. Bawat halaga ay napupunta sa paglikha ng kasangkapan na tunay na nakakagawa ng pagbabago. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang bell. Ayaw ninyong makaligtaan kung ano ang susunod. Ang paglalakbay na ito ay nagsisimula pa lamang at ikinararangal kong makasama kayo rito.